Magandang araw sa inyo, mga katropa. Ngayong araw nga ay susubukan ko mag-unboxing dahil na-sponsoran tayo ng Korean Black Streetwear. Sa totoo lang, mga katropa, ngayon lang may nag-sponsor sa akin ng ganito. Sabi ko nga dun sa tropa ko, babayaran ko na lang. Pero ayaw niya. Sabi niya sa akin, palit video na lang daw. Very endorser na tayo ngayon, mga katropa. Pero sabi ko sa kanya, kapag dumating na yung clothing line ko, siya naman ang bibigyan ko ng damit. Give and take lang sabi ko sa kanya. Isa na ata to sa mga gusto kong content kasi may mga nasosupport tayong mga small business. May isang Pilipinong nangangarap maging isang businessman. Kaya dapat sinusuportahan natin yung mga ganitong pangarap. Maghatakan tayo pataas. Malay natin yung tinutulungan natin noon, tulungan din tayo sa tamang panahon. Subukan nyo rin mag-business, mga katropa. Mas magandang sumubok kaysa sumuko na lang. Business ang pinakamagandang sugal. Matatalo ka lang kapag sumuko ka. Kaya hanggat may pagkakataon, gawin mo lang ng gawin. Huwag kang makinig sa mga negatibong komento. Hindi habang buhay bata tayo. Hindi habang buhay nasa ibang bansa tayo. Hindi habang buhay malakas tayo. Hindi habang buhay andyan yung saya. Darating at darating din yung mga panahon na bubuhos ang malakas na ulan. Pero lagi nating tatandaan, pagtapos ng malakas na ulan, kasunod na niya ng bahaghari. Hindi ko na alam ba't naging matalinhaga na ako magsalita. Kakabasa ko ata to ng pocketbook. Oo nga pala, isa rin po siyang EPS worker na kagaya ko. Nagtatrabaho din po siya dito sa South Korea. Sa totoo lang, hindi ako tumatanggap ng libre, mga katropa, lalo na sa mga nagsisimula pa lang mag-business. Pero kapag pinipilit nila, sinasabi ko na lang na kung ano lang yung kaya nilang ibigay. Hindi pa naman tayo ganun kagaling na vlogger. Kaya kung ano lang ibinibigay sa atin, yun lang yung tinatanggap ko ng buong puso't buong kaluluwa. Maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat at higit sa lahat, matuto tayo pumalakpak sa tagumpay ng iba. Kaya kung ano man yung pangarap mo ngayon, huwag mo nang hintayin yung tamang panahon. Ikaw mismo yung magtama sa panahon. Sa mga gustong umorder ng jersey, basketball short at cap, mag-PM lang kayo sa Korean Black Streetwear. Sobrang solid ang mga items nila, mga katropa. Ilibre nyo na rin ako ng isa ha. Joke lang po. Hanggang dito na lang. Peace out, Royce the Vlogger. Follow nyo ako sa Facebook page ko ha. Yun lang, maraming salamat. Peace out.